Ang oras po dito, ngayon dumaan po ang ulan ay uh, alas sais trenta dito po sa bayan ng Sapian, Capiz. Ang kinalalagyan ko po ngayon dito ay uh, ako po ay nasa bundok. Ngayon, eh, dinadanas ho namin ang uh, matinding uh, pag-ulan at paghangin dito sa aming uh, aming uh, lugar. Kaya ako po'y hindi makatulog at uh, akin pong uh, inaantabayanan ang uh, panakanakang uh, pagbugso at pagbugso ng ulan. Maya-maya lumalakas, humihina at mamaya eh lumalakas ang hangin. Yun nga mga kababayan, mga kapatid, no? Uh, ilang araw na pong inuulan dito ang aming bayan at uh, minsan humihinto mga apat na oras, limang oras, ganun. At ngayon nga, eh, muli na naman siyang uh, uh, umulan na naman dito sa aming lugar, dito sa bayan ng uh, Sapian, Capiz. Akin pong inaantabayanan ang ang uh, pabugso-bugsong ulan at ang, ang lakas ho kasi ng hangin. Napakatindi, nakaka, kung kumbaga sa ano, nakakatakot. Hindi ka makatulog sa tindi ng lakas ng ulan. No? Malakas, malakas yung hangin at ganun din ang ulan. Ngayon eh, ako'y hindi makalabas ho ng bahay namin dito eh dahil nga basang-basa na ho yung aming kapaligiran, uh, maputik. Ganun nga po, at uh, ako ay uh, dito na lang po sa aming bintana nag uh, kumukuha nitong uh, video upang uh, maihatid sa inyo ang aming uh, kalagayan dito sa bayan ng Sapian. Ako po ay nag-uulat mula po dito sa ano sa sa taas ng uh, bundok, no? Dahil kami po ay nasa bundok. Ako po ay nasa bundok, no? At uh, ako po ay malayo sa bayan. Malakas na rin po ang ano, malakas na rin po ang uh, pagdaloy ng mga ng mga ilog magmula ho sa bundok. Napakatindi po. No? Punong-puno na naman yung ano naming ilog, umaapaw na naman yung aming sapa. Yung mga taniman ng mga tao dito, nako, nasira na naman sa pag-ulan. Yan po, mula po rito si Kuya Mholar po nag-uulat dito sa bayan ng Sapian, Capiz.